Partner, mga kapatid, maaksyon ang simula ng araw ng mga taga Biñan, Laguna kanina. Ang gumising sa kanila, raid ng mga armadong pulis.
Erwin, tatlumpung search warrants ang bitbit ng mga lumusob na pulis. Target nila ang bentahan ng shabu roon.
Pero eto ha, hindi lang droga at mga paraphernalia ang najackpatan ng mga otoridad. Ang maaksyong eksena, ikwento mo, June Loyola.
Alas siyete ng umaga nang bulabugin ng Laguna Special Task Group ang bahaging ito ng Barangay San Antonio sa Biñan, Laguna. Ang kanilang target, ang sinasabing shabu tiangge sa lugar. Sa isang pinasok ng mga pulis ang mga bahay, lahat ng inabutang tao, pinalabas at kinapkapan. Pake-pakete ng shabu ang nakumpiska, pati ilang gamit sa paghitit nito. May nakumpiska din baril na di lisensyado, pati mga motorsiklong walang papeles, kinumpiska na rin. Todo tanggi naman ang mga nahuli.
Ano ginagawa mo sa bahay mo?
Nagpapaplace lang po kami. Ako po, yung ano ba, ano, may place po dyan para meron kami pambiling pagkain.
Ano ibig sabihin nun?
Minsan talaga, hindi po talaga yan kasi nagiinom kami. Minsan nakikipwesto lang dito. Pero yung bar na yan, saka yung wala po akong alam dyan eh.
limampu't dalawa ang inimbitahan at dinala sa Camp Vicente Lim para ipadrug test at imbestigahan. Ayon sa Laguna P N P, bahagi ito ng Copland Trojan War na ikinasa ng Police Regional Office ng Calabarzon laban sa ipinagbabawal na gamot sa rehiyon.
Uh, matagal-tagal din natin minanmanan, uh, dinevelop natin yung uh, uh, trabaho para makapag-apply kami ng search warrant.
So it went out, sir, na ganito pa.
Yes, so uh, nag-positive naman halos lahat.
Bukod sa shabu, natuklasan din ang iligal na pasugalan sa lugar. Nasa dalawampung slot machine ang nasamsam ng mga pulis na agad din nilang winasak. Ang mga baryang nakuha mula sa mga slot machine, idodonate daw ng Laguna P N P sa mga biktima ng Bagyong Sendong. June Loyola, News five.